Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang dalawang bagong player ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang bagong pasabog ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers matapos nga po nilang i-draft si Bronny James. Hindi na nga po mga katrops naging tahimik pa ang koponan ng Golden State Warriors ngayong araw sa second round ng twenty twenty-four N B A Draft matapos nga po silang gumawa dito ng ilang mga moves na sinimula nila sa pag-trade ng kanilang fifty-second overall pick papunta sa O K C Thunder kapalit si Lindy Waters the third. Ngunit ilang minuto lamang nga po nakakalipas ay agad na naman nga po nila itong kinuhang muli sa Portland Trail Blazers sa pamamagitan ng pagbibigay nga po nila dito ng cash consideration. At ginamit nga po nila ang kanilang sariling draft pick upang sa ganon ay madraft nga po nilang seven foot center mula sa Boston College na si Kenton Post na ikinatuwa rin naman ng napakaraming mga fans ng Golden State Warriors, lalo pat sa wakas nga na po ay kumuha na sila dito ng seven footer na big man na merong tira sa labas. Sawang-sawa na rin naman nga na po ang mga ito sa parati na lamang pagkuha ng kanilang team ng bagong guard ng mga nagdaang taon. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, si Post nga po ay nag-average sa college ng seventeen points, eight point one rebounds, two point nine assists, at one point seven blocks sa kanyang forty-three percent shooting na mapapakinabangan talaga ng husto ng Golden State Warriors bilang backup center sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong pasabog ni Rob Pelinka para sa Los Angeles Lakers matapos nga po nilang i-draft si Bronny James. Sa pagkakakuha nga po mga katrops ng Lakers kay Bronny James bilang ika fifty-fifth overall pick sa nagdaang twenty twenty-four N B A Draft, ay silang dalawa na nga po ni LeBron James ang kauna-unahang father and son duo na nagkasama sa isang kupunan sa history ng N B A. Pero kasabay rin naman nga po niyan ay marami na nga po sa mga fans ang hindi natuwa dito since malinaw nga na po na masyadong pinapaboran ng Lakers ang anak ni LeBron James at isinantabi na nga po nila ang katotohanan na may iba pang mga manlalaro na mas deserve na makapasok sa N B A kesa kay Bronny James. Ikangay ang rason lang naman nga na po bakit nakapasok si Bronny sa N B A at sa Lakers ay dahil sa kanyang ama. Ngunit base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, hindi lang naman nga na po nagtatapos sa pagkuha kay Bronny James ang regalo nila para sa kanilang superstar na si LeBron James. Bagkus balak rin naman nga po nila itong papirmahin ng at least three-year one hundred sixty million dollar contract. Sa madaling salita, gagawin nga po ng Lakers ang lahat ng kanilang makakaya upang ma-extend pa ang karir nito sa liga hanggang sa makasama pa nito ang isa pa niyang anak na si Bryce James na inaasahan na rin naman nga po na magpapadraft na sa N B A sa susunod na dalawang taon. Ibig sabihin, mukhang balak nga po na pagsama-samahin sa LeBron James, Bronny James at Bryce James sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.